Narito tayo ngayon upang matunghayan ang latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay natapos na nga ang interview ni Kalingap Rab kay Kuya Roel and Miss Reychelle. Pagtapos nito ay nag-prepare naman si Miss Reychelle pati ang kanyang papa ng ulam para sa Kalingap Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Pagtapos naman kumain ng Kalingap Team, especially ni Kalingap Rab, ay lumapit naman sila sa papa ni Miss Reychelle sapagkat balak daw nilang kausapin ito ni Kuya Roel nang sa ganon ay malinaw na kung sasama ba sila papunta sa Davao. Tinanong nila ang papa ni Miss Reychelle na kung pwede ay sumama na ito sapagkat handa na ang ticket at iba pang mga gamit, pati din ang pamilya ni Kuya Roel. Sabi naman ng papa ni Miss Reychelle ay nagdadalawang isip lamang daw siya nung nakaraan sapagkat napakadami sinabi ni Doctor Love na masasama at nakakainsulto para sa kanya at kay Reychelle. Ngunit nag-explain naman si Kuya Roel at sinabi na wala naman daw mangyayaring masama at talagang unang beses pa lang na sinabi niya ito sa pamilya niya ay talagang tuwang-tuwa na sila at hindi na makapaghintay na makapunta doon sila Miss Reychelle. Sabi naman ni Miss Reychelle ay ang papa niya na daw ang bahala mag-decide at kung ano ang decide ng kanyang papa, ayun daw ang masusunod.
Ayan, since andito na rin pala, uh, actually mga kalingap, kaya po kami pumunta dito ay para kausapin din si Tatay Reysan na ano, sumama. Kasi sayang yung effort ni Roel and malungkot kung hindi matutuloy. Ano po? Kaya pasensya na po sa mga na-stress kay Doctor Love, sa kanyang pagiging kontrabida, pasensya na po kayo kasi talagang inano niya, ginawa niya yung best niya, tinodo niya talaga. Kahit ah, wala sa Kalingap serye, patuloy siya sa pagiging kontrabida niya. Ano insan, okay ba sa'yo? Nakausapin natin si Tatay Reysan? Kausapin natin na.
Okay naman sa akin. Oo, okay naman sa akin.
Ikaw, Reychelle. Kausapin natin, samahan mo kami. Samahan mo kami ni Roel. So ayan, kausapin po natin. Dito po si Tatay Reysan na nag-asikaso. Tara bro. So ayan, pinag <laughs> pinagluto tayo nila Tatay Reysan. Tatay, salamat tayo ah. Amo, daming hugasan, mambira. Papaghugasin ko dito si Arjun mamaya. <laughs> Joke lang po. Salamat tayo sa adobo, napakasarap. Talagang di pa talaga kami nagtatanghalian. At anong oras na din po, uh, alas dos na po ngayon. So ayun nga po tayo, no? Magandang araw po ulit tayo. Pasensya na po kay Tay kung yun nga, nagkagulo-gulo, ano po.
Oo.
Pero alam naman natin na kahit wala sa camera, sila Tatay Reysan ay todo asikaso po yan sa atin. Ano, kahit noon pa. Pero ngayon Tay, andito kami, ang yun na talaga namin dito Tay. Kasi, ikaw na insan, magpaalam ka muna, ikaw muna, ako na lang mamaya.
Ayun. Tay, ano po, ah, di ba napag-usapan na po natin noon na masabay po kayo sa Davao. And hindi lamang sa amin sa Malalag, kundi puntahan po natin yung lugar niyo po sa ano po, mama po ni, ay, mama po ng asawa niyo po.
Mm.
Saan yan?
Taga sa Bukidnon, Maramag Bukidnon.
Bukidnon?
Malapit lang pala yung ano doon sa amin, mga tatlong oras lang pala yung biyahe galing sa amin.
Mm.
Tapos ngayon tayo, gusto ko po na kumbinsin po kayo ulit na ilang araw na lang din. Flight na po natin. Sayang din po yung na-book natin na ticket. And gusto ko din na mapuntahan din ng mga anak niyo po yung lugar po ng kanilang mga pinsan doon. Ah, yung lola po nila doon. Habang andito po yung opportunity na ano sa inyo, lumapit sa inyo para Mapunta po kayo doon sa lugar ng ano niyo po, mama niyo po.
Hmm.
So ayun insan, uh, sana tay masama po kayo ngayong ano po, twenty-two po.
Kaso ang problema nga ay yung parang di man kaya nakakahiya man magsama kaya, kaya minsan ah, naisip ko ayaw ko na magsama. Kasi parang iba kasi yung ano eh, dating na ano eh, sa nangyayari na ano, mga narinig ko kasi parang ako na tuloy nahihiya magsama dun.
Ah, parang nagkakagulo.
Hmm. Hmm. Kaya sabi ko doon sa anak ko, ayaw ko, huwag na tayo magtuloy. Ah, nakakahiya na kako dun, baka kako maglala pa lalo. Ah, yun ang ano ko kung pero kung ano, okay lang. Kung hindi man nakakahiya talagang ano.
Hmm.
Ewan ko din sana ko kung ma matuloy pa.
Ikaw, Reychelle, ano masasabi mo, Reychelle?
Kung ano pa pa ang desisyon mo, yun ang masusunod.
Eh kung kayo nga, kung gusto man ninyo makarating pa doon, ay nasa inyo na yan. Para sa akin, nahihiya lang ako para ano lang eh. Hindi na yung ano baga, para walang hassle na kung ano. Pangit baga yung may na may nagang labas na kung ano-ano.
Para walang gulo, ganun.
Hmm.
So, talagang nahiya pala si tatay.
Pero kung okay, di matuloy tayo kung walang ano. Basta iniisip ko man lang lagi kayo kung para makita natin yung hmm, parang naga, oh, parang gano'n na din na kasi parang na, nakakalungkot din kasi mag ano, yung, ang hirap din mo para ano.
Ibig sabihin, tay, parang naepektuhan ka rin dun sa sinabi ni Doctor Love. Panood. Kasi naapektuhan kay tay.
Um, kaya kayo anak ko kung ano, kung gusto niyo, di matuloy tayo.
Mm.
Kung ayaw naman ninyo, di hindi na din tayo <laughs> matuloy. Kaya ikaw na nga magsabi. Kami namang tinutulungan man lang kami ng Kalingap. Kaya anong ano ko naman dyan, wala naman akong ano. Basta iniisip ko, yung tinutulungan lang kami. Wala man ako ibang iniisip.
Mm.
Basta yung pinagtulong sa amin, pinapahalagahan namin.
Pero tay ano po, sayang po kasi yung nabook namin na ticket, di ba? Nung hindi pa nangyari yung mga ganito, talagang nakaschedule na yung ano natin, yung flight natin.
Mm.
And isa pa doon sa bahay, nag ano na po sila doon, naghahanda na po sila para kung saan kayo matutulog, saan ma saan kayo mag ano, magsistay.
Mm. Mm.
So kaya ano, kaya nga nung nakabook ako ng ticket, talagang excited ako na tumawag kaagad ako sa bahay na ganyan, mag ano kayo dyan, maglilinis kayo dyan kasi may bisita tayong marating dyan pagka twenty-two. So ayun, nag-ano sila, naglilinis sila, nasikaso na yung bahay para sa pagdating niyo po doon, talagang kasi kasi oo, nagready na po sila papa doon.
Ah, nakas nag-ready na rin pala. Yung po
Na ano ko ma
So
ba mga kamag-anak nyo doon, alam na rin po na pupunta kayo sana?
o yung bayaw kong isa at yun nga kukontakin. Sa akin naman, Ayos, ayos lang ko kaso nag ano yung loob ko doon sa ano nangyari ay.
Sa mga, yun nga, sa comment, sa mga sinabi ni Doctor Love.
Oo. Mm.
Talagang naapektuhan talaga si tatay.
Kasi para bagang yung ano, dating baga doon sa ano eh.
Insulto.
Oo. Nakaka-insulto nga na ano. Kaya ah, tinatanong ko yung mga anak ko kung matuloy pa. Baka ko yung uh, nag-prepare ka ako ni Ruel man doon, ano.
Sayang din, ano?
Oo.
Sayang din po.
Ay, kaya nagdadala-dalawang isip din ako pa.
Ilang years na po ba bago kayo nung huling punta nyo doon?
Wala, di pa ako nakapunta doon.
Hindi pa yun nakapunta sa...
Ay, di ka pa
Di
Hindi
nakapunta doon.
pa.
pa siya nakakapunta.
Boses ko saka yung picture ko lang.
Kaya nga.
Naku, sayang talaga, no? Ano, Ray ko, Reychelle?
Ikaw naman ang masusunod.
Eh sa akin, kung okay na sa kanila, di okay sa akin. Pero kung naka ano pa rin tayo, ay hindi na tayo matuloy.
Hanggang dito na lamang muna ang ating latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!